Hi guys, ayan, magluluto tayo ng ulam. Ayan, may dala yung asawa ko galing sa Laguna na patola. Ayan, hiniwa ko na yung iba. Ayan, igigisa ko siya sa sardines. Sayang, baka masira lang, di ba? Ayan, salamat sa nagbigay ng patola. Masarap tong patola eh. Diba? Lalo na kapag may miswa. Kaya lang ayaw ng asawa ko ng miswa. Kaya sardines lang. Kaya laki ng hiwa ko. Ayan, dami din siya. Oh. Tapos tayo ng bawang. Wala na kaming sibuyas. Ubos na yung stock. Kaya bawang na lang. Ayan, luto natin sa kawali. Tanggalin ko muna itong kamote. Naglaga ako ng kamote. Hindi pala ako yung asawa ko. Kasi, para kay mother, kasi ayaw kumain ng rice. Ayan, hugasan muna natin yung kawali. Ay, yung kaldero. Ayan, sinisipon tayo. Sobrang init ngayon panahon ngayon. Sipon at ubo. Ayan guys, lagyan natin yung kaldero. Ayan, set na natin. Okay na, set natin siya. Ayan, isang ganito lang kasi maliit lang naman yung, ano eh, yung patola. Habang naghihintay, yan, tayo na muna tayo dito. Para mabilis uminit, taasan natin ng konti. Adjust natin para mabilis mag-init.
Ayan guys, mainit na. Ayan, umaandar yung aking camera. Ayan, mainit na, lagyan natin ng mantika. Kunti lang. Diba? Habang naghihintay, mag-init. Ayan, kailangan mas maganda ilagay natin na mainit yung, ano, yung mantika, diba? Para mabango. Masarap. Lasang-lasa ang sarap. Hindi naman tayo magulay, diba? Sayang yung gulay, libre na nga, masisira pa. Kahapon kasi nagkakasunod-sunod eh, maraming pagkain. Kasi pag maraming pagkain at magluto na naman ng bago, hindi na naman kakainin yung mga natitira dyan. Kasi sayang yung pagkain, di ba? Mahal-mahal ngayon ang bilihin. Yan, igisa natin siya. Hirap ng isipon. Sama nga ang pakiramdam ko, sipon.
Yan, mainit, mano na. Brown na yung ating ano, ilagay natin ito. Sabay na natin itong patola. Para sabay-sabay na sila maluluto. Mas masarap sana ito, merong miswa, di ba? Kaya lang ayaw nung asawa ko ng may miswa. Ayaw daw niya kumain ng miswa. Ewan ko ba kung bakit.
Ayan guys, lagyan natin ng 4 cubes. Kalahati lang. Kasi baka naman masumubrahan ang ano, alat. Ayan, mukhang ayaw pang magpalagay ng cubes. Kalahati lang ilagay natin. Ayan, kalahati lang. Ba't kaya ganito yung patola, no? Mabango siya. Pag niluluto mo, mabango. Kalahati itabi natin. Lagyan din natin ng konting asin. Kunti lang. Ayan. Yun lang. Madali lang naman pala siya maluto. Oh, ayan guys, kumukulo na oh. Luto na agad siya. Mabilis lang maluto.
Ayan guys, lagyan natin siya ng Knorr seasoning. Ayan. Okay na yun. Ayan, nakaluto na naman tayo ng ating ulam. Kaya hanggang dito na lang ang aking vlog. Kakain na naman tayo. <laughs> Kaya tayo lumiliit. Okay guys, bye-bye. And God bless. Hanggang dito na lang ang aking vlog.